So guys, so another great day and a happy blessed Sunday. So coffee tayo, di ba? And preparing habang naghahanda tayo para mamaya sa blessed Sunday natin. Mamayang 9, di ba? So update muna tayo ng ating DTC. Ayan. So encode muna ako while preparing, multitasking tayo today, di ba? And mamaya update ko kung ilan yung income na papasok today sa account ko. So ayan, while nagko-coffee, update tayo ng ating account. Grabe yung business natin, di ba? Kahit nandito lang sa bahay is kahit anong oras is pwedeng gawin. And right now, ayan. So, ang laman ng DTC ko ay 7,987. So, later, mag-update lang ako. Balik tayo dito. How much, kung ilan yung madadagdag dito sa account natin. So, a blessed Sunday! So guys, tapos na tayo mag-encode today. Time check is 5 and 7:46 a.m. Imagine, no? Ilang minuto lang katapos natin mag-encode and from 7,987, ang laman ng DTC ko kanina. Let me check kung ilan na. Wow! 24,487. So may nadagdag na 16,500. Grabe, oh. Nag-uumpisa pa lang yung araw pero meron nang pumasok na 16,500. So, ayan. Grabe yung business natin online. So, yan na. Oh. Oh. Di ba? So, kalami ba? So, sa lahat ng mga makakakita at makakapanood nito, ano yung business na to? This is the business opportunity na talagang sagot sa prayer mo. <laughs> Ayan, so tapos na tayo mag-encode, di ba? So right now naman, ang gawin naman natin is checking ng slide na gagamitin natin mamaya sa Blessed Sunday. Ayan. So, di ba? <laughs> And while nagche-check ng slide mamaya sa Blessed Sunday, sabi ko, multitask tayo, di ba? So, hindi pa tapos ang buhok natin. So, magkukulot pa tayo ulit, di ba? So, abangan ang next na kabanata. <laughs> So, see you mamaya sa ating Blessed Sunday, 9 a.m.
So, ayun na nga guys, katatapos lang ng ating Blessed Sunday kanina, and sa lahat ng mga naka-attend ng ating Blessed Sunday kanina, another great day na naman and a victorious Sunday. I know na sobrang dami niyong na-learn, talagang magagamit natin sa pagna-network natin. And this opportunity, itong Elites Empire talaga is all aspect. And indeed, hindi lang to basta business, but also tuturuan ka din spirituality. Sabi nga, di ba, pagdating sa spiritual life natin is hindi lang yung physical body ang pinapakain natin, but also our spirituality. So, pinapakain din natin siya ng Word of God. And ayun, sa lahat ng mga nandito, gusto kong sabihin sa'yo, you are blessed, you are fearfully, you are wonderfully, you are made from God. And God bless sa lahat ng mga nandito and have a great day, a victorious Sunday, everyone.